Hindi mo siya kailangang hanapin. Hindi mo kailangang tumingin sa bawat taong darating. Hindi kailangang ikaw lagi ang unang kakausap o papansin. Sa mga panahong nananabik ka sa pag-ibig, huwag mo itong hanapin sa pamamagitan ng mga titig, sapagkat hindi mata ang nagmamahal, kundi puso na marunong maghintay kahit matagal. Hintayin mo siya. Mas mabuting hayaan mong dumating ang bigla. Hayaan mong kumilos ang tadhana. Gawin mo ang mga bagay na magbibigay sa'yo ng saya. Kalimutan mo ang oras at siya. Kalimutan mo may inaabangan ka. Hayaan mong dumaloy ka sa proseso, magdaan sa siklo ng pag-iisa at pagmamahal sa sarili mo. Hayaan mong magtagpo kayo sa panahong hindi mo inaasahan, sa pagkakataong hindi na sumasagi ang mga salitang ito sa iyong isip. Kung kailan hindi ka nasabik sa pag-ibig. Ah! Kung kailan hindi ka nasabik pang umibig. Dahil sa wakas, sa kanya ka naiibig, hindi lamang sa konsepto ng kilig.